Hi guys! Good morning po! Good morning po sa inyong lahat. Today is my birthday and ay, siya nga pala. Magpakilala muna ako sa inyo. Guys, I am Ate Claire. Ate Claire ng Batang Gala at saka kay Ate Ling. And since today is my birthday, magpapa-ice cream kami. Tsaka busy yung mga Batang Gala, so I'll take in charge of their videos. So, ito nga pala si Lister, nakita nyo guys. Ayan. Hi, say hi to the video, Lister.
Hi, Ite.
And greet me.
Happy birthday.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Nene, i-greet din ako dito sa video.
Tigang, bato na daw ka.
Oh.
Happy birthday, my sister!
Oh. Oh, tapos ngayon magpapa-ice cream kami kasi ano, Thanksgiving din ng mga Batang Gala at today din nila sinelebrate yung ano nila, Thanksgiving. Tsaka sad to say, hindi namin makasama si Ate Faith kasi hindi siya umuwi, nandyan lang siya sa Cebu. And then another <laughs> din, yung kapatid namin, yung si Ate Ling, naka-quarantine siya together with her boyfriend. <laughs> Boyfriend. So, naka-quarantine pa, hindi pa sila tapos. So, hindi namin sila makasama. So, ngayon, since ay yung mga kapatid ko, yung mga Batang Gala, sobrang busy nila kasi nag-prepare sila ng pagkain namin mamaya. So, ayan guys. I'll take this video for my brothers, for their vlog. And guys, from the bottom of my heart, thank you for always supporting my brothers, my sisters, Ate Faith, Ate Ling. Thank you po sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawang magsuporta sa mga kapatid ko. And, ayan guys, I love you guys. God bless you. Merry Christmas and happy birthday to me. Okay, later.
For the ice cream. Bless it to our body. In Jesus' name. Amen. Yay! Ice cream na!
Guys, ayan ang mga bata, guys. Ang cute. Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo, kawawa sila, guys. Say hi, guys! Mga bata, say hi. Wave, wave. Nag-video ako sa inyo. Vlog to ng kapatid ko. Sige. Hi!
Atras, kailangan mo na, palayo, kaya lang ang uban.
Lami? Lami kayo? Unsa? Tamis dili. Unsa man imong istorya? Sarap daw. Masarap, sobrang sarap daw.
Wala pa ni pare mo? Pan?
Tagsa ka po kung tato pandesal.
Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys, ang mga bata guys. O, di ba? Ang saya nila. Sobra. Great lang. Sige.
Happy birthday, Ate Claire.
Ah, thank you.
Happy birthday, Ate Claire.
Thank you. Sige, sige. Ang tato. Thank you. Era gilihok. Ay, ana ra. Ana ra ang cellphone.
Taman hapon. Taman hapon mo doy. Mo Maria gi maurot na ice cream ma'am. Alag mo na iyo paborito. Dapat habi dito ma'am kay dili ra ako ang karon. Dagat pa magkabata sa bye-bye ma'am.
Ali lang.
Kahapon ang tani kay kuan na ni pakaon kay.
Hello. Say hi. Say hi. Say hi to the video. Thank you. Hi.
Isa nga na ang dato kay ang lamay kay balay ma'am. Palibaran ako na gabi. Oo, oh, dito palibaran. Para bang dako kay balay ba? Kanang taga Cebu ang bay? Di balibaran man ako gabi. Oo. Kanang laki may manghod mo. Unya maghapon ng taon. Balibaran kay nako. Kay mao man ako order ya. Wala naman pulibok pa kami noy. Oo. Iba na iksuna? Kapila na ko dagaton? Ah, grabe po pagkaon ng tawanan. Ako diya kaduha na ko diya gabi.
Ay, tanduga ba?
Gabi lagi ngadto. Ah, laki mo yung pagmangko nimo.
Ah, na.
Surtiya kay niya na no? Trabante na sa dito no?
Taasag ilong mo.
Oh, nga naman tagyan pa na tayo.
Thank you. Lang ka na ice cream dito. Nash Nash, say hi, say happy birthday to Mama.
Happy birthday, Mama.
Na I love you, Mama.
Love me.
Lami. Tanta sa video. Say hi, BATANGGALA. Hi, BATANGGALA. Ate Ling. Ate Faith. Guys, punta muna ako dito sa bahay, guys, ha. Yun ang anak ko, guys. <laughs> Ano? Say na, say happy birthday to Mama. Ali! Ali, halika dito. Ano, kawawa ng baby ko. May ano, may ubo din siya. May langaw dito. May ubo din siya. May sipon din. Parehas kami may sipon. Ano? Ito si Nash Nash. Yung anak ko to. Ano ko to? Yung ano, nag-iisang anak ko. <laughs> Love na love din ito ng Nanay Risa namin. Tsaka, nice. Yung ano, yung pastura namin, yung naka ano, yung nakapulo, naka long sleeve polo shirt. Polo long sleeve. Ano ba yung tawag nun? Tsaka yung mama ko, andyan yung mama ko. <laughs> Ito yung anak ko, yung naka-orange. Oh, ang cute nila. Ang cute-cute nila talaga. Ayun yung ice cream namin. Tingnan natin yung ice cream nila. Ito, hi kuya! Thank you po. Yung mga pamangkin ko, ang cute nila.
Kini, imo ni mga pamangkin?
Oo.
Mo ba? Nauli na ka dire? Wa na ka dito?
Thank you!
Imo ang birthday ron?
Oo. Thank you. Kapatid ng mama ko.
Imo ang birthday gito no?
Oo. Thank you, guys! Yay! <laughs> Ang saya nila. Ang saya talaga nila. Hi.
Okay, one, two, three. Kaya tayo, kata yan yung phone.
Ayan, guys. Sobrang cute ng mga bata, guys.
Ayan. Hello! Ay, sorry, sorry.
Dagba ka.
Hi! <laughs> Thank you!
Nakamimiti. Pasko!
Tingnan nyo. O, diba?
Happy birthday, Papa Jesus!
Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. So, magvi-video muna ako para kay Nanay Risa namin. Hindi pa siya dumating kasi siguro may konting nabisihan dun sa bahay. So, ayan. Yung mga tao dyan, lahat. Yung kumakain ng ice cream. Sila yun yung mga solid supporters ng Nanay Risa namin kasi every December, magbibigay po si Nanay Risa ng bigas dito sa Patawag. Tsaka hindi bigas at saka grocery, mga groceries doon sa mga unfortunate people na kailangan, mga needy ones nga kailangan talaga tulungan. So since hindi pa siya dumating, kanina hinihintay namin siya tapos hindi pa siya dumating. So yung ice cream na na parang yung Tagalog, nagmelting na yung ice cream. So sabi ni Pastora, mag-ano na lang daw, magpapakain na lang daw sa mga bata kasi kawawa naman yung mga little chikiting doon, no? Ang sarap nilang tingnan. Sobrang nag-enjoy sila sa ice cream, guys. Yung mga bata, guys, alam nyo, maliit lang yung ano nila eh, yung kasiyahan nila. Papakainin mo na lang ice cream, yung kasiyahan nila is parang ang laki-laki na ng nagawa mo sa kanila. Diba? Ano lang, ang dali nilang pasayahin. So, yung Nanay Risa nga pala namin, guys, siya yung pangalawang nanay namin, pangalawang mama namin. Siya kaming magkakapatid pero yung pag ano niya na sa amin is parang anak niya na rin. Pinatapos niya kaming pinaaral niya kami. Tapos yung mga kapatid niya doon, yung mga kapatid ni Nanay Risa, <laughs> ang cute, di ba? Yung kapatid ng Nanay Risa namin, mga mababait din. Ano talaga, there are no words good enough to thank them. <laughs> Yung English ko, guys, <laughs> pasensya na. Tapos yung Tagalog ko parang sobrang, yung nasanayan namin dito is Bisaya eh. So, ayan, trying hard. Pasensya na, guys. So, ayan, siguro malapit na silang dumating, darating. Malapit na silang <laughs> basta yun.
Yung Nanay Risa namin yung... Sorry guys, may sipon kasi ako eh. Sorry. Wala na, nandito na. Isisikma ko. <laughs> Sorry guys. Isisikma ko to later. Later, wala pa akong tissue. Yan pala, yung Nanay Risa namin guys, siya yung ano, sobrang bait niya guys. Kahit walang matira sa kanya, mauna lang yung iba. Yun yun. Always niya kaming sinasabihan na dapat tulungan yung dapat tulungan, magpakabait, yung ano ba yan? Yung mapagbigay. Kasi yun talaga siya, mapagbigay. Kahit ano, kahit wala siyang ano, yung maibigay na materials, kung siguro kung wala siyang maibigay yung prayer guys, ipagpe-pray niya yung tao na sana may masolve yung mga problema nila, tsaka ano, gawin talaga lahat ng Nanay Risa namin na kung yung deserving na tao is matulungan talaga. Kaya ano talaga, I'll give all the glory and honor to our Lord Jesus Christ for her life, for having Nanay Risa in our lives. Kasi ano talaga siya, the best nanay, char. Ayan. So, punta tayo doon, guys, ha? Tingnan yung mga mukha ng mga bata. <laughs> Sarap nilang, ano, sarap nilang tingnan. Sige, guys, punta tayo doon. Call! Tingnan nyo. Mga bata. Tingnan nyo. Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo, guys. Andyan pa sila. Ayan. Ayan. So, tingnan nyo, guys. Sarap nilang tingnan, guys. Sobrang sarap nilang tingnan. Yung iba tapos ang kumakain. Say hi, Ate Chin Chin. Ate Chin Chin nga pala, guys. <laughs> Yung mga bata. Hello. <laughs>
Si Liam lang. Asa si Liam?
Ang dami niyang naubos. Ah, tingnan niyo, tingnan niyo. Ang dami niyang naubos, guys. <laughs>
Lian, dali.
Ayan. Sana natin. Hi, Lolo. Si Lolo Bindoy pala, guys. <laughs> Si Lolo. Lolo. Ah. Mga solid supporters sila ni Nanay Risa. Ano guys, mahal na mahal nila si Nanay Risa dito. Buong ano dito. Mga tao dito, mahal na mahal nila si Nanay Risa. Ayan oh. Oh, di ba? Di ba? Oh, ayan. Hello guys, andito ako sa kwarto ko. Ang kalat ng kwarto ko, kasi pasensya na. Kasi pag ano, maglilinis ako, yung anak ko naman is nakasunod sa akin, nagkalat din. Hindi pa ako tapos naglinis, makalat na naman. Pero, okay lang yun guys. Magvi-video pa rin ako. Yung Nanay Risa namin guys, ano lang, hindi namin siya kadugo. Pero yung trato niya sa amin is parang anak niya na, yung parang tunay na anak niya. Yung may isa siyang anak doon sa ano, may isa siyang anak doon sa US ba yun? US, basta part of the US. Tsaka, mabait din yung anak niya guys. Since wala yung anak nila dito, wala yung anak niya. Guys, andyan, Nanay Risa namin. Hello! Hoy, kay Nanay Risa ni nga vlog! So, ayan, para mga kapatid ko na to. Ang daming ano nin. Hoy, thank you. Ang laki naman ng ano ko. Ma, nagbibideo ako sa vlog mo. Vlog mo to. Andyan pa siya.
Happy birthday, my gift to you.
Oh, thank you so much. Ang sweet. Ito pala si Linlin. Yung sweet, sweet baby girl ng Nanay Risa namin.
Oh, your flower. Oo, flower mo.
Oh, yung kapatid ko, birthday niya, ano, yesterday.
Yes, yesterday.
Yesterday? Yes, yesterday.
<laughs> Oo, your flowers.
Over yesterday. Tsaka no, wow, ang cute.
Oh, di ba?
<laughs> Wow naman. Ito, tingnan niyo guys.
Nara imong pagkaon na murang gibutang.
Ito. Wait, may na to si Nanay Risa.
Yay!
Chang! Chang! Na yun ng Nanay Risa namin.
Hello, murag ako ika-birthday. Pare!
Yeah. <laughs> Video kami, video kami.
Happy birthday!
Yeah. Happy birthday to you. We love you.
Kuman lang kay kuan, kuman lang kay.
Pagpunta nimo kay mga ang pan ipa ipakaon na lang nila kay dito wait sa mga
Ah. Ah. Ah, dayon, what can you say?
Saya ako. Thank you guys. Thank you, Nanay Risa. Thank you guys for supporting her vlog.
Ah.
Nanay Risa po. Supportahan natin siya.
RTM Nanay.
RTM Nanay Risa. Yung RTM Risa Team Milipor po yun.
Gwapa kay Kati.
Ganda ng Nanay Risa namin.
Oh. Nanay po do. Oh, na.